Hello, darkness, my old friend. I come to talk with you again. Sound of silence, mga kaibigan. Magpahanggang ngayon, nananatili pong tikom ang bibig ni Vice Presidente Sara Duterte hinggil po sa pangbubuli ng China diyan po sa West Philippine Sea. Ito po, panoorin po natin ito pong content from Rappler, mga kaibigan. At let us analyze, mga kaibigan. Dapat nga ba na, or tama lang ba na tikom ang bibig ng pangalawang pinakamataas na posisyon sa atin pong bansa? Let's go.
Vice President Sara Duterte says she has no comment on the continued Chinese harassment of Filipino vessels in the West Philippine Sea. In an ambush interview, the Vice President makes a
Well, doon pa lamang sa unang statement na yon na sinabi di umano ni VP Sara Duterte na no comment siya hinggil dito sa pambubuli ng China sa West Philippine Sea. Mga kaibigan, ito po yung nakakalungkot. Bilang pangalawang pinakamataas na pinuno ng bansa at hindi po tayo nakakarinig ng anumang pagtayo para protektahan po ang ating mga nasasakupan, nakakalungkot po yan eh. Kasi bilang Pilipino, bilang mamamayan ng bansang ito, responsibilidad ng bawat isa na pangalagaan po ang teritoryo natin, na pangalagaan po ang ating sovereignty sa hindi lang sa ating bansa kundi sa mga nasasakupan nito, mga kaibigan. And para bagang mga sundalo sa giyera, ang moral po ng mga sundalo nyo o ng mga mamamayan nyo na makikipaglaban para sa bansa ninyo, ang moral namin ay bababa kung ang mismo mga pinuno ng aming bansa ay ayaw makipaglaban para sa ating bansa. Hindi namin sinasabi na let's go to war versus China. Hindi namin sinasabing ganun. But at least, sabihin nyo man lang, magsalita kayo na you are against sa ginagawang bullying ng China. Ito po nakakatakot, mga kaibigan. Ito po ang katahimikan po ni Sara Duterte dito ay nakakatakot. Bakit kanyo? What if, di ba, nagpaparamdam na tatakbo, let's say sa susunod na presidential election, what if manalo yan, tapos yung nakaraang administrasyon, yung tatay niya may gentleman's agreement with China. Baka hindi natin mamalayan eh. Teritoryo na tayo ng China. Di ba? So yun po ang nakakatakot doon. Pakinggan pa natin. Tuloy, tuloy, tuloy.
Brief statement when asked to comment on the sea dispute, saying the statement of her brother, Davao City 1st District Representative Paolo Duterte, about her and the maritime issue was comprehensive. Congressman Paolo recently said it was not the vice president's job to, quote, demonize China or any country for that matter.
Ah, wait lang, wait lang.
Okay, sabihin na natin na yung sinabi ni Paolo Duterte na hindi naman daw kasi trabaho yan ni VP Sara, yung ano na yan, usapin na yan regarding China. Well, kahit na, hindi lang siya basta Pilipino, hindi lang basta siya mamamayan ng bansang ito, vice presidente siya. Ang kanya pong, tawag dito, stand hinggil sa usaping ito ay napakahalaga. Marinig man lamang naming mga Pilipino na eh, atin ang mga dagat na yan. Ang lapit-lapit sa atin. Atin yan. Anong ginagawa na, anong gagawin natin? Binubomba ng tubig ng China ang ating mga barko. Ang ating, tawag dito, ang ating mga nagpapadala ng supply dun sa Sierra Madre. 'Di ba? Ang mga maritime officers natin nakakaranas ng pambubuli. Ang mga mangingisda natin hindi na makapangisda, natatakot. Bilang pangalawang pangulo, nag-aantay kami ng solidong pagkontra mo sa ginagawa ng China. 'Di ba? Yun eh, conflict of interest eh. Bakit? O, alam naman ng karamihan na meron kayong ties or meron kayong tawag dito, meron kayong closeness with the Chinese government. So, ano na lang po ang gagawin na aasahan po ng mga Pilipino? So, in the future ba, makakaasa kami kagaya ng biro noon o sinabi ni Digong na gawin nyo na lamang kaming probinsya ng China? Nakakalungkot bilang isang mamamayang Pilipino.
The Duterte family is known to favor China. Former President Rodrigo Duterte made a pro-China pivot during his administration. Meantime, the Philippines, the United States, Australia, and Japan successfully engaged in the first multilateral maritime cooperative activity, or MMCA, in the West Philippine Sea with, quote,
Maraming salamat po sa ating mga kaalyadong bansa. Nandiyan ang Amerika, ang Japan, mga kaibigan. Dito nga natin na iniisip ngayon, ano, what if yung mga naval base ng US ay hindi na paalis dyan sa norte, 'di ba, sa Subic? What if nandyan pa rin ang US Navy base? Do you think makakaporma ng ganyan ang China? 'Di ba? Yes, sigaw tayo na sigaw na, hindi kaya, layas US, kaya na namin to. Tapos pagdating ng mga ganito, binubuli tayo ng mga kapitbahay natin, hindi tayo makapalag. Diyan po kinakailangan ng, 'di ba? Kailangan natin ng ally natin, ng US. Yun po ang talagang katotohanan diyan. Bakit? Fact po yan, hindi pa po natin kaya makipagsabayan, lalo na sa China. So, kailangan natin, we have to take advantage ng ating defense treaty with the US, mga kaibigan. Kasi kung nandito pa ang mga base ng US, hindi makakaporma ng ganyan ang China.
Untoward incident. The MMCA comes amid increasing tension in the West Philippine Sea.
<sighs> Yun lamang, mga kaibigan. So, ano kaya, no, ang mga mangyayari sa hinaharap, di ba? Tumataas ang tensyon, patuloy ang bullying. Ano po kaya ang sagot dito ng Vice Presidente? Kasi yung presidente natin, nakikita naman natin ang efforts niya, di ba? Ang Senate, ang Congress. Vice President, hello. SilverVoice TV, magandang gabi po.